Ikaw ba ay naghahanap na mahihiraman? Ang home credit ay isa sa mga pwede mong maging option. Ang tanong, legit nga ba ito? Marami ang nagtatanong at isa na rin ako sa mga nagtanong kung totoong legit nga ba ang Home Credit Loan App. Nagbalak na rin kasi akong bumili ng tri-bike at ang offer sa akin ng seller ay pupwedeng home credit o kaya ay cash. Kaya nag-research ako tungkol sa home credit at paano ito naging legit. Ang Home Credit Online App ba ay legit? So unang-una, yes, ito po ay legit dahil ang Home Credit Philippines ay SEC registered at regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Recognized na rin po sila ng DTI at ng National Privacy Commission. Andiyan po yung mga logo sa harap at pwede nyo po yang i-research. Ang Home Credit ay nagsimula pa noong 2013, so matagal na palang existing to, no? Hindi lang natin alam. So kung di ka nangungutang, hindi mo <laughs> alam kung sino tong si Home Credit. So halos nasa 11 million customers na sa buong bansa. So ano naman ang mga products at services ng Home Credit? So unang-una ay meron silang cash loan na pwede tayo mangutang ng hanggang 150,000 at may term sila na mula 6 months hanggang 60 months o hanggang 2 years. Meron din silang product installment. Dito sila kilala at dito mas maraming nanghihiram sa Home Credit. So ito ay ang mga hulugan ng gamit katulad ng home appliances, mga aircon, mga ref, at ang paborito ng lahat, ang mga cellphone, lalo na yung mga primera klase, no, yung mga branded, at marami pang iba. Meron din silang HC Kwarta. Ito naman ay isang virtual credit line na pwede magbayad ng mga bills, bumili ng load, at pwede din gamitin na pambili ng mga products. Number 4, meron din silang Loan Extra Care para naman sa mga flexible payment options kasama ng mga holiday benefits. Bukod doon, meron din silang credit card. Nag-i-issue rin sila niyan, kamukha niya nasa image natin, at saka ng insurance. So ano naman ang mga qualifications para maging member? Una-una, dapat isa kang Pilipino na may edad na 18 hanggang 68 years old. Number 2, kailangan lang na isang ID. Number 3, kailangan lang meron tayong income na regular. At number 4, may online account sa Home Credit. So, paano naman tayo mag-a-apply sa Home Credit? Number 1, i-download lang natin ang Home Credit app sa inyong phone. At number 2, mag-register online.
Kapag nakaregister ka na, pwede ka na mag-browse ng mga partner stores o sa shopping mall o kaya ay mag-loan ng cash. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano tayo magre-register sa Home Credit gamit ang ating phone. Mula sa ating cellphone, i-open lang natin ang Google Play kung ikaw ay naka-Android, ang App Store kung ikaw ay naka-Apple, at kung ikaw ay naka-Huawei naman, ang App Gallery. So, i-download down natin ang Home Credit. And then, pag na-download nyo na, i-open lang natin, and then, ang unang-una nyo gagawin ay i-enter ang mobile number. So, pagka-enter nyo na ng mobile number, lalabas naman ang OTP. So, i-enter nyo rin ang inyong OTP. At pagkatapos ay kailangan i-accept nyo lang ang mga terms and conditions. So, click nyo lang yung I agree sa ilalim and then confirm. And then, pagkatapos nun, i-set up nyo naman ang inyong PIN o inyong private password. Okay? So, re-enter nyo lang ulit and then automatic na po yan na mag-save. Tandaan nyo lang ang inyong PIN dahil yan ang gagamitin nyo every time na papasok kayo sa app. Susunod naman ay ang permission disclosure sa camera, sa paggamit ng camera. Makikita nyo naman sa ilalim, I understand and I want to proceed. So, i-click lang natin yan. And then susunod, permission naman sa disclosure ng calendar. Ganun din, click nyo lang yung kulay pula. And then, lastly is yung location. So, ganun din, i-click nyo lang yung kulay pula sa ilalim. Pwede nyo basahin isa-isa yung mga messages na yan at may mga matututunan din kayo dyan. So, yes, improve my experience, o kaya kung ayaw nyo naman ay click nyo na sa ilalim yung finish course. And then pagkatapos nyan, click complete course and there you go. Ayan na po yung dashboard ng ating app mismo. So mula dito makikita nyo na ang iba-ibang mga features. Makikita nyo rin ang offers na cash o offers for you na cash. Yan, kung makikita nyo, 40,000 ang ino-offer niya na po pwede nyong i-loan. So ang gagawin nyo lang is i-click nyo lang yung verify now and then papasok na kayo sa mga details kung paano kayo makakautang. Try naman natin i-click ang account. So dito sa account verification, kailangan nyo lang ng selfie, kailangan nyo ng ID, kailangan nyo ng income information at inyong mga personal information. So pilapan nyo lang lahat yan para makapag-loan na kayo o makapag-credit. So makikita nyo rin ang mga pending actions. Sagutan nyo lang lahat yan. At kailangan nyo lang ma-verify ang inyong account para masimulan nyo na ang inyong loan.
Click naman natin ang shopping mall. At dito mapapansin nyo lahat ng mga products na ino-offer ng Home Credit. Okay, yan, pwede nyo utangin lahat yan. At nandyan din yung price at nandyan din yung denomination kung magkano ang inyong babayaran. Okay? So lahat yan, magsimula sa ref, sa washing machine, sa aircon, meron din po sila niyan. At ibang-ibang brand ang inyong makikita. Meron din po silang mga brand na cellphones, saka mga at iba-ibang mga models. Meron din po sila mga latest ng iPhone. Yan, kita nyo. So kung gusto nyo mag-loan, diretso lang, apply lang, at makukuha nyo na ang gusto nyo. Yun lang, pag nag-loan kayo, of course, responsibilidad nyo na magbayad. So lahat ng details makikita nyo yan kung maglo-loan kayo dito sa Home Credit. Okay, so makikita nyo, ayan, meron silang Oppo. Yan, iba-ibang model ng Oppo cellphone. So, meron silang Xiaomi at mga featured partner stores. Kamukha ng Robinsons, yan, partner din po nila yan. So, meron din po tayo mga aircon, mga split type, saka meron din Panasonic. Okay, so mega hot deals. Meron din po silang laptop. Ayan, meron din silang washing machine, Samsung washing machine. Okay, so pili lang kayo dyan kung ano yung mga gusto nyo at pag napili nyo na, bibigyan niya sa inyo ang mga details kung magkano ang total price, magkano ang inyong babayaran monthly. Okay? So, fill out nyo lang lahat ng details para makapag-apply na kayo dito sa Home Credit. Maraming maraming salamat po sa panonood at sana ay makatulong kami sa inyo. Huwag nyo lang kakalimutan na bigyan kami ng isang thumbs up o like. At huwag nyo na rin kakalimutan mag-subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.